Tell you now, magsunod kayo o ikakanselar ko yung permit ninyo. Mamili kayo. Mga security guard 24 hours. Kaya natutulog. Kaya hindi naka-deliver ng services doon, outsource yung manpower, eh, 24, patrabahoin mo yung tao. Alam mo, ito ka naman kayo talaga, tayong Pilipino. Medyo matigas talaga ulo natin. Gusto natin as, brasuhin ko kayong lahat. Eh, masama yan eh, sa bayan. Stop it. Hanggang ako ba naman kung ikakaligaya ng lahat yan and it improve, enhance our economy, wala kayong problema sa akin. But the human being, lalo na security guard, pay all the benefits. Yung mga nag-outsource, ikaw yung ahensya, the agency, you take over as the employer. Then pay. Lahat kayo. Huwag kayong yumaman dyan ng pawis ng kapwa ninyo tao. Kalokohan yan. If you are nag-outsource, whatever, airlines, assume therefore as the real employer. So bayaran ninyo lahat. SSS, tsaka wala yung paikot-ikot. Huwag ninyong paikotin kasi ang totoo niyan, ayaw talaga niya magbayad ng... Man, if you do not take care of the workers, then I cannot take care of you. Eh, ano yan eh? Quid pro quo. Quid pro quo. Tit for tat.